Putang na sa Xpillin shop. Yan, very good. Xpillin ka. Buhatin ko kayo eh. Ha? Buhatin one. ko kayo. Ganun ako kakakan. Ganun ako, country. Ang ina naman nito, napaka-ipa naman nito. Fuck you naman nito, ang ngiti na, It's my life, and I want never. I could not a big forever. I just want to see, see, see. It's my life. Where the is wrong, where this right is, where it is, bring, bring, ah, ah. Ay, putang ina naman, oh. It would never rise in and make it bread, oh, oh. It's my life, it's now or is wrong. in his right to stray, bitch. Bring, bring. Brang, brang. It is wrong. is wrong. Uy, gusto talaga ako patayin, no? Gigil na gigil sila, oh. Ay, gigil na gigil. Apat talaga sila nandito, pre. Pwede nyo patayin dyan, pre. Apat silang bumibirada sa akin dito pero di nila ako kaya. Masyado ako malakas para sa kanila. Hindi nila ako kaya. Ayan na, nandiyan na sila. Emin never take it is this party party It's my life is now or never Utang oh, inamin Tulungan mo doon oy tanga tanga nito yung dalawa oh Ay gaga ay, ay, ay. oh ano ha? Ano ka? Ano ka? Ay, patay ata ko dito. Patawad, Diyos mio. Andyan na sila sa akin. Putang ina, lalanguin ako dito. Kadita, wag po kadita. Mahawak ka sa akin, kadita. Ano kayo nangyayari sa kasama ko? Ba't ganon? Anong ginagawa ni Kadita? Ano nangyayari sa kasama natin? But oh my god, yung core natin, support. Ay, oh. di puta, iti. Ay, di puta! O, ano ka ngayon, ha? O, ano ka ngayon, o? Ano ka ngayon, o? Ano? Eh, tanga! Tanga, di naliligo! Gamay ut... Uy, ay, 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 papunta si Julia dito. Julia, buti na lang nakita ng kaibigan natin. Nandun na si Julia. Go, go! Nice one! Nice one, baby! Wala, di nyo kaya. Di nyo kaya, Laila ko. Marami pa kayong kakainin, bigas, boy. Ah, Ah. Uh? Ah, uh, marami pa kayong kakainin bigas, boy. Na. Hmm. Na. Sige. Sige, baby. All right, all right. All right. Ala, saan si Julia? Putang ina, baka nasa likod ko. Lumapit pa talaga. Ah! Putang ina mo! Uy, shit. Patayin mo! Patayin mo! Patayin mo! Patayin mo na yan! Lampasuin mo! Putang ina, lalas kill sana ako eh. Pinigilan ko lang sarili ko eh. Pinigilan ko lang talaga sarili ko doon eh. double kill pang ni Malo. Lawit, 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 lawit lang. Ako po, ako po, terya nila dito eh, kasi malakas ako eh. Wala na yung kano, ginamit niya na yun. Well, ginamit niya na, putain na, patay to sa akin. masuk dito tanging mo? Ba? sakit ba masakit ba masakit ba masakit bang tiraku sa you? Diyos ko po. Tabang. Oy, saklolo, pre. Saklolo, saklolo. Saklolo, yan. Yan, yan. yan. Oh, di ba killing spree? Yan ang tinatawag na killing spree. Oops, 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 oops. Eskilan mo, bay? Eskilan mo, boy? Eskilan mo, babes? Walamin. Medyo, medyo wala talaga. Medyo nahihirapan sila sa aking Laila. Hindi <coughs> ko nakikita si Julia. Julia? Julia Barito. Pasag to rin natin na. Ah. Banatan mo pre, Banatan mo pre. Putang ina, langoy ng langoy niya. Subukan mo akong langwi yan. Lumangoy ka pa talaga dyan. Hmm. Tara, push, push. Nice one! Lang. Nasaan sila? <laughs> Hindi ko sila nakikita sa mapa. Nagtatago sila! Dito tayo. Pasok ka. Pasukin mo at pasukin ko. Tidi, Saan po po gago na buay pa yun? Tang ina naman, ang swerte! Ang swerte naman! Na buay pa! He's still alive! Tang ina nitang kulit! ang tira sa akin. Akala mo naman siguro mapapatay niya ako. O, oh, tragis. Ha? Ah. O, oh, patay kasama mo doon. O, oh, sino pa dito? O, oh, ayun sa mid, o. Oh. O, oh, oh, nung gagawin niya sa mid, o. Oh. O, oh. ano, oh, ano. O, oh, na magkakalaman na, o. Oh. Okay, pre, skillan mo, pre. Yan, pre, skill, pre. Oh, ano, ano, ano. Ano? Ano ka? Saan ka pupunta, ha? Gigil na gigil ka talaga sa akin, no? Oh. Fuck you, lol! Ha? Ah, ano kayo, ha? Oo, ano, ano, ano? Hindi nyo ako kaya ba? Kahit anong gawin nyo ba? Hindi nyo ako mabibirada ba? Ha? Lagi nyo yan tandaan ba? Kasi ako isa ako top universe. Ngayon na kayo nakakalaba. Ay! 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 ay di puta na uli. Shit, animal! Gago! Gilumsan man ang akong pagkagwapo! Gago, animal! gago na kadita to ay. Yan, sige, masuin mo, masuin mo. Mm -mm. E, pre, ratratin mo, pre. Uy, gago, naglulor do. Apo. Oh, po, putang ina, GG. Putang inang kadita kasi yun, putang ina mo. Putang ina mo kadita. Kala nyo siguro mananalo kayo sa amin, no? Ang ina nyo. Ang ina ni itong na to eh, no? Ah! Eh, di puta. last kill. Pre, dito pre! Putang ina, wait, sana kayo! Swear! From the moon! From the star! From the moon! Uy, nag-last kill na. nag kill na si Zubat. Uy, back, back! Uy! Nice. Go Mia! Patayin mo yun, Mia! Nice one, Mia! I love you! Ay, tiputa Yot Putang inang kanto Sige, wakwakin mo! No po, triple kill Putang ina mananalo naman tayo dito eh. Ayan, ubos! Ubos Mia, oh. Pak, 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 pak. Oh, diba? Naubos yung Mia. <laughs> Sabi sa inyo eh, maubos yung Mia eh. Tangin na, hindi ko nakikita yung marksman nila. Me. No time for fear now. Yeah. Ayan na, ayan na, si marksman nila. Tara, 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 tara. Jimpo be... na to, jimpo na to. Jimpo na to. Tang ina nyo ha Taka pala mukha nyo ha Kala nyo siguro mananalo kay sa amin o no? oh. ina nyo Tang ina nyo Ha ah, Kaya nyo kami Mga dinaliligo! Ha ah, Ano oh, na kaya lang di ako yung BP Iba eh. okay, natin mo, brave. GG Okay, oh, you no? Oh, nice one! Ha! <laughs> Sabi ko na nga ba, eh, no? Wala talagang makakatalo sa isang support na pugi Wala, eh Lahilagad tayo, eh I told you, my place just on a whim. I told you when it's wrong in every day. And it's raw without you far away And everything you say And it's tomorrow Oh boss, putang oh, ina men Wala na, GG na Wala, wala men Wala, GG boy Ano pang gagawin nyo, ha? Ha? Wala na. Shit! Yes! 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 Ah! <sighs> Putang ina ngayon lang ako hindi naging BP ah. Uy! Tang ina men! talaga naman napakalakas ko talaga. Top Universe eh. Makin mo, Top Universe, lumalaban sa Top Globe, mga kan, nandito sa, sa Earth. Utangin namin! Dami kong kinalaban na alien, tapos, siyempre, MVP yan. MVP talaga yan, pre. MVP talaga yan. Walang makakatalo, boy. Grabe. Antindi ko! Pogi na malakas pa. Ang hirap hanapin yan, boy.